Dito kami guys, pili-pili ng ano, kasama ko. Maghanap kami ng daming mura dito oh. Ah, tignan niyo ah. Sale. Oh. Tag nineteen na lang.
Ito pala yung ano?
Yan guys, oh. Ha?
Center Point.
Oh, Center Point.
Pang, pambata.
Oh, Snackers. Skechers. Yan, may mga Skechers guys. Yan. Come on baby, come on baby. See?
Mega over ni Bert.
Mega, Mega, Mega Max.
Alang pag ano.
Ha?
Maglakad tayo, makita natin yung
Maglakad kami lang. Yan. Oh, ito yung kay ano oh, sa bahay, di ba? Pero hindi pa siya nakabibi. Oh, see? Yung sa bahay ba, katulad talaga dito. Ah, ito plastic. Ready naman tayo sa pamigay. fifty person. Mm. Mao ni yung mga ano guys, trabaho diri guys. Manglibod mi guys. Tapos maghambal ka muna tatlo ka oras ang ang warde. Ay sus, kumarimar. Saan nyo naman ginkuha nga balita yaman?
forty-five minutes. Wala pa ata.
Hindi nga kaabot forty-five minutes. Ito ko to sa rooftop. Yan, mamigay tayo mamaya. Sa mga trabahante. No, amo arong ano, Jeng? Amo ang sudan ron. Kay yan. Ara raman dire ang ano ni ni boss, ang A T M card. Ah, kung unsay kinahanglanon namo diri sa kusina, mga pagkaon namong Pilipino, ginakuhaan ko lang sa ano A T M. Ah. Ayan. Ang lalaki ng ano nabili namin kahapon, no.
Basta dala namin ang, ang ano, dala namon ang A T M ni Bossing, ah, na Philippine food ayun ah. Salamat sa Lord. Salamat, Lord. Kaya naka-employer kami ng ganito. Kahit anong bilhin namin, mabili namin. Gamit lang ang card nila. Ayan na. Takpan na natin. Very, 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 very nice talaga yan siya. Sa kuko, agoy.